Good day students, this is Coach Je. Ang ating tatalakayin ngayon sa video na ito ay ang basic introduction ng football. Mga pahapyaw na kaalaman na dapat alam ng mga nais maglaro ng football. Okay, umpisahan na natin. Narito ang ating pag-uusapan. Una, ano ang football? Pangalawa, paano ito laruin? Pangatlo, rules at oras ng laro. Panghuli, mga posisyon at mga gampanin. Ang soccer at football ay isa lamang po. Football po ang tawag ng maraming bansa kaya dito sa Pilipinas ay football na rin ang gamit natin. Iba po ito sa American football. Para manalo dito ay paramihan lamang po ng goal bago matapos ang oras. Ilan ang mga manlalaro? Dalawang koponan o team na may eleven na manlalaro, kasama na dito ang goalkeeper. At sa malaking laro, may apat po tayong referees. At makakapaglaro po tayo ng hindi bababa sa pitong players. Sa malaking laro, may lima hanggang dose na reserba na dapat ang meron kada koponan. Sila ang ipapalit sa manlalaro sa loob kapag pagod, nasugatan o injured, at tinawagan ng referee tulad ng red card. Tandaan natin, kapag naubos na ang reserba at sugatan na yung iba at anim na lamang ang kaya maglaro, ay ibibigay na ang panalo sa kalaban. Ngunit kung ubos na ang reserba at kaya pa naman maglaro ng natitirang sampung manlalaro o pito, ay tuloy ang laban. Sa football ay bawal hawakan ng bola at bawal din ito gamitan ng siko o braso. Maliban na lang kung lumabas ang bola sa alinmang magkabilang gilid ng field dahil kinakailangan ihagis ng manlalaro ang bola papunta sa loob ng field na tinatawag nating throw-in. Maliban na lang din kung ikaw ay isang goalkeeper. Pwede mong saluin, damputin, bitbitin, hawiin at ihagis ang bola pero sa may goal at penalty area lamang, dyan sa may pulang marka. Kung goalkeeper ang posisyon mo, gagawin mo iyan kapag ang kalaban ang nagpasok ng bola o sumipa ng bola papunta sa goal. Pero kung ipinasa lamang ito ng kakampi para ma-restart o tinatawag na palamig sa basketball, ay paa lamang ang pwedeng gamitin ng goalkeeper. Sunod ay oras ng laro. Regular time. Hinahati ang ninety minutes sa tig forty-five minutes. Stoppage time. Ito ay dagdag oras kapag may injured na manlalaro. Sa liga o larong may group stage like Group A, B, C, D, et cetera, kapag parehas ang score matapos ang ninety minutes, ay matatawag iyong draw.
Pero kapag nasa finals at elimination ang laban, tapos parehas ang score pagkatapos ng ninety minutes, ay magdadagdag ng tig fifteen minutes, bali thirty minutes sa kabuuan. Paano kung parehas pa rin ang score, Coach Je? So doon naman papasok ang penalty kick kung saan may limang pagkakataong sumipa sa goal ang bawat team. Kung sino ang makakaraming goal ang tatanghaling panalo. Tulad ng halimbawa natin sa ibaba, nakaapat na goal si Team A at tatlo naman si Team B. E di si Team A ang panalo. Alam kong gets mo na yan, kaya next na tayo. Position at roles o gampanin. Okay, may apat tayo dito. Ang goalkeepers, defenders, midfielders, at forwards. Unahin na natin ang goalkeeper. Siya ang taga-protekta ng goal upang hindi maka-score ang kalaban. Hindi niya dapat hayaan ang bola na makapasok sa goal. Pangalawa, defenders. Sila ang nasa babang bahagi. Sila ang dumidepensa upang hindi makapasok ang kalaban. Pangatlo, midfielders. Sila naman yung mga nasa gitna kung saan sila ang nagtutulak ng bola pataas. Sila rin ang mas may hawak ng bola upang makahanap ng pagkakataon na makascore. Huli, ang forwards. Sila ang nasa unahang parte ng formation. Sila ang nagtutulak ng bola at humahanap ng tamang posisyon upang mapasahan ng midfielder at makascore. So yun lamang po, sa susunod na episode ay tatalakayin natin ito isa-isa na mas detalyado pero madaling maunawaan. Masusubaybayan nyo lahat yan sa Je Football P H.